Good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, ayan si Boss Andy. Boss!
Good morning.
Yan, medyo maaga tayong luso-luso ngayon para makapag-spray sa 4 na hektarya. Maraming paru-paro saka usong kabayo. Mga hayop. Brown saka ano, yung berdeng leaf hopper. Brown and green. O yan, dalawa lang yung ano natin ngayon. Dalawa lang yung gamot natin. Pamparo-paro saka doon sa mga ano, yung brown saka green na usong kabayo. Kung tawagin dito sa amin. Yun. Lusong na muna tayo. Ano pa ba? Makulimlim pa ikot. Boss. Lusong namin ni Boss Andy. Marami tayong trabaho niyan. Sa ano? Gaano na tayo ng kamatis. Naglalagay na tayo ng balag. Ng leteng sa katulos. I-spray muna kami ngayong umaga ni Boss Andy. Lusong muna tayo. Wala pa si Haring Araw. Paano pa lang. Pasikat pa lang. Yun mga boss. Dumaan muna tayo sa farm 2. Eto na yung bunga ng palay natin. Oh. Nasa 90% na lahat. Yung nakalitaw. May iba pang hindi nakalitaw. Ayan. Yun na. Ang ganda. Di namin napaandar kahapon ni Boss Andy itong makina. Eh natuyo ng diesel. Nagkasingaw siguro kaya di ko napaandar kahapon. Ayan. Yan na. Maganda na sila. Makaka 150 kaya ito ya. 150.
Pag naka 150 lang to, <laughs> malamang sa alamang talo. Ay. Sa arkila pa lang na ito, 30. Tapos, bumili nga tayo ng isang spray. Kasama din sa gastos namin ni Boss Andy. Walang tubig, oh. Walang tubig! Kaya sabi ko nga dito, pag naka 150 lang to, talo. <laughs> Sabagay, basta bumalik lang yung puhunan. Talagang ganun. Pero sabi nga, <laughs> makikita yan pag nakasako na. Ginawa naman natin ang lahat. Ayun, oh. Umusok ah. <laughs> Kahapon sana magpapa-under tayo dito. Kahapon kumuha tayo ng kawayan. Ayan. Shoutout nga pala kay Boss Bunak saka kay Kuya Elvin. Kumuha na tayo doon sa ano niya. Doon sa may kawayan nila. Binilang natin yung tulos, nasa 86 piraso yung ano natin. Yung nakuha natin kahapon. May mga talbusin natin. Hindi pa napapatubigan. Ito rin gusto kong patubigan pa eh. Pero ano, pwede nang talbusin yun. Oh. Kundi bukas sa makalawa, itatalbos tayo dito. Saka yung tira natin doon sa gawi doon. Yan, mga basa. Ayun yung mga talbusin natin. Ano. Ito mga alangan ito nung nakaraan. Pero ayan, nagsusupang na. Nung ano ata, nung di na tayo nakapag-vlog nun eh. Nung inano natin yan, nung tinalbusan natin yung una, mga nasa ano siguro yun, mga nasa kulang 3 kilo. Ayun o, ganda na nung ano, supang oh. Ayun o. Nung tinalbusan natin yan, nasa ano siguro, mga nasa 3 kilo yung nauna natin tinalbusan. O yun. <clears throat> Tawag dito. Nakakaano lang tingnan yung palay natin. Halos 90% nakalabas na. Yung iba hindi po. Ito, tulad niyan. Katulad nga sinabi ko kanina, may hindi pa nakalabas oh. Pero ayan na yung ano niya. Yan oh. Si Boss Andy. Nakabukas na yung mga ano dun oh. Mga lawas dun oh. Kahapon nga sana magpapa-under tayo dito bago tayo kumuha ng <clears throat> tawag dito, ng kawayan. Kaso di natin napaandar, nagkasingaw. No? Pwede na ilakas na yan niya.
Ito tayo sa Farm 1. Pag-spray. Yung mga gamot natin, oh. Dae. Teka. Yung huling nabili daw ni Mrs. sa ano, gamot sa Farm 1. Saka sa diesel. Saka yung sa gulay. 8 plus. Patayang 8 plus. Na ano na naman sila. Tawag dito. Na hold up na naman sa kabyaw. O nagtanong-tanong tayo kung anong magandang pang-spray sa ano, sa mga paru-paro. Kasi kahit na nakakapatay tayo doon sa mga paru-paro, hindi na uubos. O yun nga, sabi ni Mamang Nanding, yung kumpare ni tatay, perfect tayo daw. O kaya mag-spray tayo ng pang paru-paro. Saka pangusong kabayo doon sa ano, sa Farm 1. Yun, mga boss. Yan nga pala yung mga nakuha natin tulos. Ayan, pang ano yan, pang kamatis. Itong pang bungad dito. Ayan, napaandar na rin natin yung makina. O yan, sasakirin muna namin yung ano na yun, yung damo. Kasi sa isang araw mag-aano din, mag-grass cutter ng pilapil. O hindi rin na makukuha pag na-spray. O kaya kahit na dalawa or tatlong bigkis lang na katamtaman. Sayang na rin yun. Pag na-spray, hindi na makukuha. Yun, mga boss. Napanakati na kami ni Boss Andy. Ayan, yung kalabaw na ano na rin natin. Nasilong na natin. Mga alas 8 na siguro niya. Tapos, ayun yung ano natin. Ito yung bibigay na siguro ni Boss Andy yung kalabaw niya, si Jenny. Ayun yung dalawa sa atin. Yung dalawa kami ni Boss Andy. Yan, kain na muna kami bago mag-spray. Kakunting gamot oh. Ito, perfect tayo ng ano natin ngayon. Tapos may hyper tayo na kulay pula. Saka chess. O ano, yung hyper na yun, kapag may sapaw na, doon natin ano, bumili na lang si nanay. Tapos sa halaman natin, may gamot din tayo. Sa mga halaman, Vita Blue, Hyper Green, Selectron, saka Lanate.
Pang-alaga natin sa mga ano yan, kamatis sa kasili. Iba yung ano sa, iba yung gamot ng palay kaysa sa halaman. Yung sa palay kasi medyo matatapang yun. Saka medyo mainit. Kaya di rin pwede sa ano talaga. Ayun, katulad nun, yung hyper green pwede rin sa palay, halaman, saka Vita Blue. Saka Silicron, pero yung perfect tayo sa kamatis. Pwede din naman, kaso medyo ano, dapat matabang lang. Hindi katulad yung timpla natin sa ano, sa palay. Sigurado, timpla natin yan, 100. Ay, kain muna, kain. Yun, boss, kain muna tayo. Eh, timplang kape si Boss Andy. Ano, yung anong bangus. Tapos Argentina. Argentina yata to. Corn beef.
Baka dinurog.
Baka. Okay. Ayan. Tapos ito ano. Paksiw na bangus. Yan muna tayo. Kain kain. Kape. Ay. Mamaya hindi na tayo magkakape niya. O inaano din natin pag na ano nang gamit yan, hindi na natin makukuha. Mamaya pang hapon. Yun, boss. Sinet up na namin ni Boss Andy yung mga ano. O, dalawa lang yung gamit natin gagamitin ngayon. Ano lang. Itong perfect tayo. Ay, pang ano din pala yung ano. Hanip. Yung puti. Saka, ayun, yung paru-paro. Saka usong kabayo din. Mahal, medyo mahal nga lang yung perfect tayo na to. Ano, 1.3 per 1 liter. Tapos ito, hinalo na natin yung ano natin. Binalawa natin yung 4 liters na dating lalagyan ng gamot na pang pandamo. Hinalo natin yung ano, yan, apat na sachet na ano, na chess. Yan, dalawa lang yung ano natin yan. Dalawang gamot lang. Pero napakabigat. 1.3. Saka 400 plus yung isang sachet. Yan, gala muna tayo. I-spray na muna tayo. Mag-umpisa tayo sa bana. Sa bana! Yan, mga boss. Medyo mabango yung perfect tayo. O, ginawa natin sa ano, 150 sa tawag dito, sa chest, saka 100 sa perfect tayo. Yan, start na tayo.
Ay! Ay, umpisa na! Hindi pa nakakuha to. Boss, dalawang pasok na lang dito sa isang banos na to. Saka dong sa ano na yan, dalawa na lang din. Ayun si Boss Andy, nagkakaibiri yung ginagamit yung spray. Tumutuloy gasolina sa karburador. Umaano yata yung mga tornilyo. Lumuluwag. Buti, nakisama na rin yung ano natin. Yung spray natin na isa. Pero para wala din sa kondisyon, no? Maano yung tunog? Plok, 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 teka eh. Ayun mga boss, last karga na lang to. Tapos na tayo sa 2 hektarya. Dapat kanina pa eh. Nagkakabiriyan kay Boss Andy.
Ayan mga boss. Ito, pasok na lang na Boss Andy na to. Tapos na rin yung 2 hektare niya. Doon na tayo sa 3 banos. Bali yung 2 banos tapos na. May natirang pa naman tayo doon ano, mga kulang kalahati siguro. Pupunta na lang natin mamaya. Yan, boss, magkakape muna tayo. Na yung simula natin sa amoy ng gamot. Medyo mabaho kasi yung ano, yung perfect tayo. Pang ano yan, para-paro eh. Baho. Yung ano, wala namang ganong amoy yun. Yung chess. Mabaho dun yung perfect tayo. Yun, boss. Pagpahinga na tayo. Saka, na ano na rin. Kumain na rin tayo ng tanghalian. Ayan, nakapag ano na pala kami ni Boss Andy na ano, try. Hanggat nagpapahinga. Ayan, nilagyan na natin ng letting. May mga bunga na mga boss, oh. Oh. May mga bunga na siya. Ayun, ayun po. May bunga na. Ito, tatlong putol. Lalagyan na natin ng tulos saka letting. Ayan oh. Yun pa. Mag-spray na muna kami ni Boss Andy. Hanggat di masyadong malakas yung hangin. Kanina lumalakas yung hangin eh. Ayan mga boss. Nagloko na naman. Ay nako. Anong ayaw mo? Ay, di yata maano yung natsyempo sa atin na ano. Di mainam. Pambalak. Yan mga boss. Tingnan natin yung ano. Yung ano ni Boss Bunak. Yung makina niya. Kung nandun pa. Tignan muna natin yung tubig natin dun. Umaandar pa yung makina natin. Ay, nako. Ay. Tignan rin natin ano doon. Yung tubig natin sa kabila.
Ano mga boss, sumandar. Tingnan natin ulit. Huwag na lang sana magano. Hey! Ang tumutulo. Huwag ganun. Yan mga boss. Dito na lang. Saka yung doon sa gilid na yan. Nakaisandaan na tayo doon. Ito tapos na. Ito na lang. Saka isang ano na lang ata dito daw ni Boss Andy. 100. Ayan. Ay! Ayan, kainam ngayon. Isang bira lang. Yun mga boss. Tapos na tayo nag-spray. Ayan, na-spray na rin natin yung mga kamatis. Tapos ayan si Boss Andy. Nilalagyan na ng mga tulos. Dahil malalaki tong ano na to. Malalaki yung ilalagay natin dito. Ayan, yung mga ganyan. Ayan, gagamitin ng ano, yung digger.
Pastuhod yan.
Kainam niyan niya pag ano, katibay na balag niyan pag ano. Kahit na balagan mo to, kahit lagyan mo ng ano, pwede. Ito kasi paano mo <laughs> ibabaon ito malalaki na to. <laughs>
Ay, ano na lang, bawasan. O kaya tulisin na lang.
Hindi eh. Hindi ito, pwede na to.
Yan na lang yan hanggat gusto pa. Kape muna kaya tayo, no? Kasarap yata ng kape. Ay, natapos din. Pero kung di nagka-aberya to, kanina pa tayo tapos. Ano? Pwede nang pambalagyan niya. Yun. Hanggang ngayon, bagyan mo yan. Yan. Bayang kay. Bayang makandig bagyan. Oh. Kahit lagyan mo ng ano yun, pwede ah. Kahit balag. Balag-balag. Katibay ng bano ng kamatis. Ay. Kape muna tayo syempre. Kape-kape din pag may time. Yun mga boss. Tulong muna natin mga kalabaw. Ay, yun. Tulong muna tayo mga kalabaw. Para ano, tawag dito. Kaya ano muna natin sa ano. Bukas pagagawa natin yung bangka. Baka tanghalian tayong makarating dito. Paabot natin sa ano, sa may tubig, ay sa may silong. Yan, mga boss. Pauwi na tayo. Yan. Na ano na ni Boss Andy yung ano, mga kalabaw. Na nadala na natin to. Iwan na lang natin to. Yun mga boss. <laughs> Muntik na natin nakalimutan yung makina dito. Dahil nakaminor lang, umabot ng hapon. O, sara muna natin mga ano dito, lawas. Kapag kasi ano, binibirit natin. O ngayon dahil nga nakaminor lang, umabot ng hapon. Ngayon lang natin pinatay. Ngayon pala natin dyan sa farm 2. Yan ah. O, di ba? Kailangan na rin ng spray. Kailangan na ng spray to. Tapos, sasala natin mga lawas. Tapos ito yung mga ano natin, silid natin dito. Sili-sili. Yan oh. Ang ganda na rin ang sili. Oh. Yan oh. Mga sili natin dito.
Yan. Nangulit yung unang ano, dahon. Pero ano yan, bukas mag-i-spray din tayo dyan. Lulusong tayo pagkagawa ng bangka bukas. Lulusong din tayo dyan. Sasala lang natin mga lawas natin yan. Ganda na oh. Bukas lang. Gabi na. Gabi na, gabi na.